Hi everyone! Happy Saturday! Today is Saturday at saka busy tayo today. Ayan, wala sila. So, ang dami natin gagawin. Magluluto ako ng chicken pie. So, pinakuluan ko itong aking manok at saka himay-himayin. Then later, lulutuin natin siya with potato at saka carrot. Na may, nilagyan ko siya ng celery. Ayan. Ang dami kong gagawin today. Magluluto ako ng chicken pie. Then, gagawa ako ng bread. Wala sila. So, kami lang. Pero busy ako. Okay lang yan. At least, may pang <laughs> premiere tayo, di ba? Ayan. So, chicken thigh. Pinakuluan ko siya. Tapos mamaya, yung kanyang stock, yun din yung gagamitin natin. Ayan. Himay-himay, himay-himay natin yung manok. Pinakuluan ko siya, tapos himay-himayin. Dalawa't kalahating paa ng manok. Tapos mamaya gagawa ko ng bread. At saka gagawa din ako ng steamed chocolate cake. Ayan. Kasi bukas, off ako. Kaya dami kong gagawin today. Yan na. Meron tayong carrot, celery, at saka patatas. So ngayon, magka-cut na lang tayo ng onion. Tamad sana ako mag-video. Kalahati lang.
Ayan. Wala sila, sarap sana matulog, pero hindi ka naman makatulog. Pero pag weekdays na andyan sila, ayan, masarap matulog pag andyan sila. Pero pag wala sila, hindi ka naman makatulog, diba? Ayan. So, gagawa tayo ng chicken pie kasi yan yung dinner namin sa Monday. So, niluluto ko na siya ngayon at saka ilalagay lang siya sa freezer. Tapos, i-bake na lang natin sa Monday. So, ayan yung ating mga ingredients sa ating lulutuin today. Ayan. Magluluto muna tayo ng chicken pie. Then later, magpa-fry tayo ng tofu, ng tokwa, at saka ikikip. Yan yung gagawin ko today. Tapos mag-bake ng cake at saka maggawa ng tinapay. Lagay tayo ng olive oil. Olive oil yung ating gagamitin. Konti lang. Tapos maglagay din tayo ng butter. Konting butter lang din. At saka mayroon tayong whipping cream or cooking cream. So ito yung ating ilalagay sa ating chicken pie. So i-check muna natin kung okay pa siya. Kasi medyo more than 1 week na siya sa loob ng fridge. Ito yung sobra na ginawa ng Basque cheesecake ng amo kong babae. Try natin. Okay pa naman siya. Lagay natin yun. So, yan ang ating stock. So, yung nilutuan natin ng chicken kanina. Lagyan natin yung mushroom. Lagyan na natin lahat. Chicken stock.
Ayan, so pakuluin natin hanggang sa maluto yung ating mga ingredients. O, diba? Multitasking tayo. Kasi Saturday today, wala tayong mga premiere. Kunti lang. I-fry natin yung tokwa at saka fish cake. Pwede na natin ilagay yung kanyang chicken. Ayan. Lagyan natin ng paminta. So, ayan, kumukulo na siya. Hanggang sa maluto yung kanyang mga gulay. Ayan. Saka i-fry natin yung ating tokwa. Ayan yung ating tokwa at saka fish cake. Lagay na natin yung cooking cream. Dagdagan natin yung cooking cream niya. Pwede na to. Natin ng konting asin. Okay na rin to. So, tikman na natin siya kung okay na. Tapos, i-ano na lang natin siya ng corn flour para lumapot. Ayan. Ang sarap. Creamy. Lagyan natin ng corn flour para hanggang sa lumapot talaga siya.
Hanggang sa medyo matuyo siya. Tapos ilalagay na natin siya sa baking dish at saka lagyan ng puff pastry later. Ayan. So pag okay na to, gagawa na tayo ng bread. Kasi tapos na tayong gumawa ng chicken pie. At saka na-fry ko na rin yung aking tokwa at saka fish cake. Ayan. So, gagawa tayo ng chicken bread. Sausage bread sana kasi wala tayong sausage. So, ayan. Let's see kung ano yung gagawin natin na bread. So, this is our creamy chicken pie ingredients. Ayan. So, ito yung ating chicken pie. Nag-dry na siya. Ayan. Luto na yung ating chicken pie. Magkakape kami ni Krista May. So, magluluto ako ng nian kao. Mayroon pa kaming naiwanan ni nian kao nung Chinese New Year. So, wrap ko siya ng wrapper. Pero medyo nag-dry na yung wrapper niya. So, ayan. So, kakainin namin with kape. So, ilagay muna natin siya sa ating baking tin. Ayan. So, ito yung ating Saturday, guys. Medyo busy tayo. Ayan. Dami kong ginawa, gagawin at saka ginawa. So, today is my market day. Ayan. Ayan. So, ito yung ating chicken pie. So, ano yung next natin na gagawin? Magluluto tayo ng aming nian kao at saka magkakape na tayo. Break time muna ng mga ayaw kong sabihin. O, sige na, bye. Okay. Nag-dry na yung aming wrapper. Kasi nung Chinese New Year pa to eh. Parang tikoy sa atin po sa Pilipinas. Pag Chinese New Year, meron silang tikoy. Ayan, dito nirap ko siya ng spring roll wrapper. Sarap, Krista May! It's coffee time! Ito yung aming merienda. Pasensya na kapag nag-video ko, tinatanggal ko. So, itong nian kao, masarap to sa black coffee. Ayan. So, meron tayong black coffee, coffee O. Black coffee with nian kao. Ayan. Yums.
Masarap siya sa black coffee kasi yung black coffee mapait, tapos ito matamis. Ilan sa'yo? Ha? Ano kape mo?
Coffee. Black.
Bro, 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 bro. Guys, thank you for watching. Bye!